Napakabilis yan, Sen. At saka ano, malamang, yung mga nag-alis ang pabrika nila sa Pilipinas, mm-hmm. Ang lalaki niyan eh, na ang pangunahing dahilan, mahal ang kuryente sa Pilipinas, Sen. Di ba?
Nag-aalisan sila dahil nga oh. napakataas ng kuryente. Mm-hmm. O di ngayon ang mangyayari, babalik sila.
Yun, oo. Oo.
Mm-hmm. Yun namang nandito, na hirap na hirap, matutuwa ngayon.
Ayan, opo, oo.
So mapag-iigi nila ngayon ang operasyon nila. Mm-hmm. Lalo ngayon madadagdagan.
Ayan, opo. Oho.
Kukuha siya na ngayon ng maraming mga mag, ma, ano, mga traba, trabahador.
Opo.
O yung iba namang uh, domestic na mga ngalakal natin, ba, eh, maski sila, may engganyo rin magtatayo ng sarili ng negosyo.
Mm-hmm. Mas dadami nga production nila.
Eh, M, eh, yung M S M Es, lalong lalaki yan.
Yan, opo. Mm-hmm. Eh baka magresulta pa po ng pagbaba ng bilihin niyan, Sen. Di ba? Kasi kung bumaba ang ano eh.
Magre- magre-resulta sa ganon dahil nga dadami kasi ang produkto eh.
Oo.
Dadami ang serbisyo, ah, gagana ang competition.
Ayun. Opo.
Ang importante, marami ngayon ang nakikinabang.
Oho.
Binaba mo lang ang kuryente, <clears throat> nakinabang ang buong negosyo.
Oho.
Eh, bakit hindi yun ang tingnan nila? Yung ibig, eh, tinitingnan mo kagad yung nawalan ka kagad ng kapagkolekta mo eh.
Oho.
Maging imaginative ka.
Usap na kasi kayo ni Finance Secretary Ralph Recto sa isang meeting
Oo.
Ah, yung isa naman yun.
din eh. Sa Senado rin eh.
Ah, oo, oo.
Yung isa, hindi siya kumontra ron, dadagdagan ko pa yan, sabi niya.
Oo. Ayo, iba, ibang punto naman ho
Ah.
Naalala mo ito na sinasabi ko, tanggalin natin ang ayuda.
yun. Oho.
Ayun, yun nga, yun nga. Oo.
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 Mm.
Huwag kayo nakukumpuse, dalawa yan.
Oho.
Konektado lang sa kuryente dahil yung isa, inindex ko sa kuryente.
Opo.
Ayun, oo.
Pero yung isa, direktang pinabababa ko, aalisin ko yung twelve percent V A T.
Oho.
Mm.
Oho. Kasi dun sa mga ayuda, one hundred ninety-eight million ho yun. At dito naman sa yung two hundred per kilowatt hour, eh, sa, sa, sa tansya nyo nga, mga one hundred billion lang ito, Sen.
Yes.
Talagay mo.
Oh, more or less. Oh, well, mo, mo, mga ganun, no. Sabihin, mas makakatipid pa tayo.
Mm.
Sa halip na ayuda, direkta pa sa taong bayan na makikinabang. Ayun.
Hindi lamang sa makakatipid ka, lalong lalago ang negosyo.
Oho.
Pag lumago ang negosyo, nakikita mo naman yan, beneficial ripple effects ang tawag dyan eh.
Oho.
Imaginein mo na lamang na mula sa one hundred na negosyante na malungkot,
Mm.
Opo.
biglang naging isang libong natuwa.
Oho.
Doon lamang, doon, doon lamang eh, makikita mo yung, yung paglaki. Ngayon, kapag dumami yung negosyo, dumami yung manggagawa, tataas ang income.
Mm-hmm.
Bawat isang manggagawa, sabi nga nila, mm-hmm. tataas yung personal disposable income.
Oho.
Pag tumaas yun, marami siyang mabibili. Pag maraming bibili, marami ngayong magpupundar.
Oho. Tama.
Pag maraming negosyo, maraming, maraming tax ang makukolekta.
Oho.
Magkakasunod na yun eh, dikit-dikit na yun eh.
Mababawi mo rin yung nawala dun sa B A T mo.
Kaya nga sabi ko sa iyo, nawala, nawalan ka ng sampu,
Oo. Oo.
Mhm.
kumita ka ng isang milyon.
Mhm.
Oo nga. Baka, baka triple pa nga naman.
Yun, yun ang gusto kong mapansin sana na, oh, eh, sabi ko nga, ba, anong malay niyo sa unang pagkakataon, eh, ang bansa natin ay uh, bigla na lang uh, naging, nag, nag, uh, nag-grow ng ten percent ang G D P.
Tama kayo, Sen. Ano? Oo. Oho.
Hindi pa natin nagagawa yan.